Hello guys, hello guys! OOTD for today, punta lang ang madam sa Puregold. Mag-grocery lang ng konti. Ito lang yung ating outfit for today. For the green lang tayo. Alam niyo ba, na-check out ko lang to dito sa TikTok shop. Itong blouse na to na double lining yung harap niya. Napaka-comfy, stretchable. Ang ganda ng tela. Naka-buy one take one to. Ito yung isang color niya. V-shape. Oh. I like V-shape kasi parang ganda lang ng kanyang atake, no? Tapos may necklace, oh, di ba? Yan, oh. Ang comfy lang siya. Pang everyday, oh, di ba? Pang grocery, yan. 100 plus lang to. Ito, naka buy one take one na to. May iba pang color. Siyempre, favorite natin ang green. Kaya for the green tayo. Kaya kung gusto niyo tong buy one take one na to, nandyan lang sa basket. Okay? At syempre, yung ating bag, green din. <laughs> Ah, di ba? Yan lang. Ah, di ba? At yung ating tsinelas na check out ko rin dito sa TikTok shop. Ito, mura-mura lang to. 100 plus lang din. Ah, di ba? Green. O, lahat na tayo green. Ayan. O, di ba? Sino ka, girl? Ayan. O, di ba? Ito yung tsinelas. Ayan. Okay, salis mo na ang madam. So, kung gusto mo ng OOTD ko, sama mo na rin tong aking necklace. Check out mo na lang dyan sa basket. Okay? Yung necklace ko, terno yan ng aking bracelet. Letter, necklace, letter, bracelet. Mura-mura lang. 100 plus lang din. Oo, mga hypoallergenic, non-tarnished, stainless steel na mga accessories. Okay na? Alis na ako. Bye! Check out lang sa basket. Hello guys! Hello mga super! Nandito ako sa Puregold. Always panalo! Eh kasi naman, ngayon ay Wednesday. Anong meron pag Wednesday sa Puregold? Meron silang weekday promo. So mag-a-avail tayo. Siyempre, ang makukuha natin doon is P-Wallet. Kung magkano yung first deal, one deal, two deals, three deals. So ngayon, ang nakita ko sa Facebook kasi ni Puregold ay Tide Powder. So syempre, pag Tide Powder, oh, kuha tayo. Okay? At mag-grocery na rin ako konti. At dahil nga tight ang budget natin, gagamitin ko na yung aking P-Wallet na naipon sa pagpo-purchase ng mga weekday promo, yung mga 10% cashback paghakot everyone. So umabot na rin siya ng 5K plus. Yes, pwede na ipambayad sa grocery. Kaya let's go! Ayan mga ka-super, yung ating naipon sa ating P-Wallet. 6,879 na pala. Oo. Ayan yung mga transaction natin, oh. Ayan, oh. Hakot day. Yung hakot pala natin nung June 1, 894. Weekday sale, oh, di ba? Weekday yan. Umabot na tayo ng 6,879. Halika na, ipambili na natin to. Let's go. Yung kukunin natin guys, yung mga hindi natin na-order. Ayan, ito mga to. Ako ng mga malalaki nito. Worth 5,000 siguro yung ating gagamitin sa ating P-Wallet. Huwag natin sagarin, baka magtampo. Kuha pa tayo, konti pa lang to.
Nahirapan ako magdadampot kasi may order din ako ngayon sinend kay Aling Puring. Bukas ang delivery nun. Marami-rami din yun. So yung mga hindi lang talaga na-order yung aking mga dadamputin. Mga dagdag na rin. Kumuha rin ako ng mga chocolates kasi marami pa rin naghahanap sa akin tindahan ng mga chocolates talaga. So ito lang naman, yung mga affordable lang naman mga chocolates. Yan. Ayan guys, puno na yung ating isang cart. May 5K na kaya to. I-ano na natin, papunch na natin. Ayan guys, ang ating nahakot sa Puregold. Ang total ay 8,400, o di ba? Isang cart lang umabot ng 8,400. So ang ating Puregold wallet ay 6,500. Binayaran ko na lang cash ay 19.35. O di ba? Legit guys. Yung naiipon nating wallet talagang pwede natin ipambayad dito sa Puregold. Always panalo. Ang laking bagay nung 6,500 na yun ha. O di ba? Malaking tulong kay Madam Negosyante. O siya, uwi na ang madam. Magtitinda pa. Bye.